Nakakatuwa. Aktres na si Kim Chiu hindi napigilan and sarili na kiligin kay Paulo Avelino. Marami nang ang mga netizen ang nag-aabang sa mga updates and post ng dalawa na si Kim at Pau. Dito nga ay sumasabay ang mga fans at supporters sa pagmamahalan ng dalawa. Ayon sa ibang fans ng dalawa, bakit daw umano hindi pa magpakasal kung magsasama na lang din naman sila? Ani naman ng aktres, ine-enjoy pa nila ang kanilang mga masasayang pagsasama at mas kinikilala pa nila ang isa't isa. Dagdag pa ng aktres, hindi daw nito maiwasang hindi kiligin sa mga efforts ni Paulo. Kahapon lang kasi ay napadalaw muli ang aktor na si Paulo Avelino sa Showtime. Kaya naman, pinagkaguluhan ang dalawa lalo na si Kim Chiu dahil natulala ito nang makita si Paulo doon. Ayon pa sa mga netizen, nakakatuwa daw talaga ang mga nangyayari sa kanila lalong-lalo na sa mga ginagawang efforts ni Paulo kay Kim.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.